Ayan mga idol, panoorin natin kung paano i-unload ni Major Jaime ang kalibre 45 ni Sarge. Diyago ya. Ay, Mabagsik dito. Diyago ya. Ano man talaga ang gusto mong palabas? Tayo ka lang dito eh. Nagpapaandar ka na. Sa dinami-dami ng tao rito, kapatid ko pa ang tinalo mo. Ba? Tinanong mo ba sa kapatid kung anong pinagbulan? Hindi yun. Nagkamali ka na sa inagasaan. Sarge, baka... baka pwede na naman ito na maayos sa loob. Huwag ka makialam. Alam ko ang ginagawa ko. Tapos pating ko ang tao ito. Wala akong nangyuntan. Umawat lang ako. Kapatid ko ba yung nakit ka? Ako ang pulis, hindi ko ginagawa. Pagkakang kang panan mo, pagkapulis mo. Ang kapatid mo, bantayan mo sa ginagawa niya pananakot, pangungotong at pangungulpin sa mga tao. Sinasangkala yung pagkapulis mo. Gusto mo itong dibilang oleh misal oh pak reti mesti ramai kan meja terbah mengapa lah